Tumila na naman.
Dali na.
Ang hirap ng mama.
Ayan.
Ano ba naman to?
Ay, ang ganda, oh.
Ano maganda doon?
Tungtong ka dito. Yung parang patalong ko, gano'n.
Ha?
Kaya ka na.
Ano? Eh, ito. Gagawin mo naman.
Dali na. Hindi ko yung nakaumuso na.
Guys. Oo na. Sabi ko na.
O, ilagay mo yung ulo mo dito. Sila. Kakagpan ako ganun. Ganun. Dila. Ayan.
Ano ba yan? Ataka.
Ayan na. Ayan na.
Ano? Gusto mo yan? Love, love, kain na daw. Ano yan?
Wala.
Oh, sira. Sabi mo hindi mo pinadevelop. Sabi mo hindi mo pinadevelop.
Kasi ng pet ko dito.
<laughs> Amin na nga, makita nga.
Kinuha ko pa nga yung isang para mapapost kita eh.
Uy, sira ulo ka. Sabi mo hindi mo pinadevelop to.
Ang cute ng alaga ko dyan. Sino? Oo.
Sila, parang tanga sabi ko.
Gaya mo, gaya mo, i-post ka naman. Ganun.
Huwag na, kaginawa ko na kanina to eh. Diyos ko, Elma, pinaupo mo pa ako.
Ganda, di ba?
Sabi ko, wag mo pa-develop. Eh, di may kopya din yung ano to.
Oo.
Gagi.
Sabi nga.
Pakita mo naman.
Oh,
Parang tanga si Elma.
Bakit?
Kita mo naman ginawa mo.
<laughs> Gayahin mo, gayahin mo, gayahin mo.
Ito naman, pagaya ng pagaya naman. Elma, tingnan mo nga itsura. Photoshoot ba yan?
Ang behave naman ng pet ko dito. Oh, alaga ko.
Pet ang putya.
Oh, di ba?
Tingnan mo nga, pinag-tricks mo ba ako? <laughs> Pinag-tricks ka ba kayo? Ito yung ilagay.
Ay, tingnan mo, ganda pa ng shoes mo dun, oh.
Teka, humihingi si ate ng kopya para ipakat doon. Ano yung binigay mo?
<laughs> Surprise! Abangan mo. Bakit? Bakit?
Bakit na pinadevelop to?
Alin ba?
Gago ka. Bakit ilagay niyo? Nakuha pa ni Durako?
Oo.
Tingnan mo. Tingnan mo. Parang hindi ko naman na, dapat kasi ganun lang yun na ano eh.
Oh, bakit kasi may ganon?
Eh dapat nga ngingiti lang.
Oh. Oh, ah!
<laughs>